Nakaalis na si Tropical Cyclone Alfred pero tuloy-tuloy pa rin ang pag-ulan dito sa amin kaya naman ay maraming nalubog sa baha. Magdamag na umulan dito sa amin kagabi kaya i-check namin ngayon kung meron na rin bang baha dito sa area namin. Nag-release din kasi sila ng tubig sa dam kaya baka umapaw itong creek na malapit sa amin. At parang umapaw na nga yata yung creek namin kasi meron akong nakikitang signage na doon sa kalsada. Ito yung aming main highway. Binaha na siya pero hindi naman ganon kataas. Pero naglagay pa rin sila ng signage na no entry at may mga nakikita nga akong mga sasakyan na bumabalik kasi hindi sila makadaan. Kahapon Sunday ay nag-announce naman na yung school dito sa amin na walang pasok ngayong Lunes dahil yung forecast kasi ng heavy rain ay hanggang ngayong araw. Yung work ng asawa ko ay open pa rin sila ngayon pero dahil sarado itong kalsada ay hindi siya makakapasok. At ang good news dito kapag ka ganitong merong disaster or may flooding at hindi ka makapasok sa trabaho ay pwede kang mag-claim sa government. Kaya mababayaran naman nila yung mga araw na hindi mo pinasok sa trabaho.
Ito yung intersection papunta doon sa amin. So ito yung road na papasok doon sa bahay. At okay naman kami doon, hindi naman nabaha. Dito lang sa may bandang kalsada kasi meron kasing creek. Ito na yung papasok doon sa amin. Sobrang lakas ng agos nitong tubig na dumadaloy dito sa may ano, oh, sa may kanal. So ganito karami yung tubig na naiulan at dire-diretso pa yung kanyang pag-ulan. At pasok na tayo. Okay pa rin naman itong aking garden. At medyo nag-iipon na ng ano, tubig. Dahil two days na na dire-diretso yung pag-ulan. So ayan, malakas pa rin ang ulan ngayon. Ang forecast naman ng ulan ay hanggang ngayon, Lunes. Hopefully ay hindi na tataas pa yung baha. Ito yung aking mga bayabas. Tapos tingnan niyo yun, oh. Meron akong nakita pinagkainan ng ano, oh, possum. Ayan, may kagat. Pero okay lang naman. Kasi hindi naman niya mauubos lahat. So, okay lang sa akin na i-share sa possum. May mga naipon ng tubig dito sa garden. Mm, nag-bend, nagtumba-tumba na yung mga ibang tanim. Itong okra na ito, nasobrahan na sa dilig. At itong pigeon pea, natumba na rin, oh. Yung aking sunflower, may kumain na na ibon.
At natumba na rin itong mga mais ko. Pero okay lang, itatayo natin yan later. At ang dami na namang okra na pwedeng mai-harvest. Hindi lang kami makaharvest kasi maulan. Ang tataba nitong okra na ito. Pero happy-happy yung mga mayana, oh. Ito yung gusto nila. Ulan. Basta wag lang mababad ng matagal. Oh my God, tingnan nyo, oh. Napuno na siya. Nalunod na yung <laughs> ibang plant. Pero alisin ko yung tubig mamaya. Tapos yung isang balde, napuno na ng tubig. More mayana pa dito. Ito yung mga pinropagate ko na cuttings. At gustong-gusto kasi nila yung spot dito sa ilalim ng macadamia. Oh my God. Natumba pa itong ano, umbrella. Oh my God. One, two, three. Buti na lang, wala namang masyadong na-damage. At ang good thing naman ay nakainom na sa wakas. Sobrang-sobrang nainom na itong mga fruit trees. Dahil two months din na medyo drought dito sa amin, walang ulan. Oh my God, natumba na itong ano, okra na purple. Nasobrahan sa tubig. At pati itong mga saluyot. Yung aking Carabao Mango. Nandyan pa rin yung kanyang bulaklak. Namumulaklak na itong aking ano oh, kamuting kahoy. Ibig sabihin siguro sign na ito na pwede na siyang i-harvest. Ang lago oh. Naipon na yung tubig dyan sa kapitbahay. At tingnan nyo ito oh. Ang tawag pala nito ay pea chili. Ligaw lang siya na tumubo dito. At nakakain din daw ito. Hindi ko lang na i-harvest kasi marami kaming sili na iba. Tumubo na lang dito, siguro tinanim ng ibon. At lumalago na itong mga tinanim namin na saba, na saging, kasi sagana sila sa dilig. So yun naman ang benefit ng pag-ulan. Basta wag lang siyang bumaha. Itong aking hog plum, ang daming bunga.
At itong singkamas, hopefully ay okay pa yung kanyang tubers. Kasi may tendency na baka mabulok ito pag sobrang nababad sa tubig. Hindi namin hinarvest kasi ang dami niyang ano, bunga. Ipapadry namin itong bunga para pagkuhanan ng seeds. At nasilip ko ang aking loob ng nursery na magulo. Itong mga malalaking plant dito, pinull out ko sa garden at nilagay ko sa pot para may space na paglalagyan ng more fruit trees. Sa wakas, nadiligan na rin itong mga tanim dito kasi hindi ko ito dinidiligan eh. Mga vegetables at mga fruit trees ang talagang dinidiligan ko. Ang good thing naman dito sa mga succulents, nabubuhay naman sila kahit hindi mo diligan ng matagal. Yan yung aking na-prune na Hawaiian guava, yung nag-brown yung mga bunga. So, hopefully ay masaya na kasi ang dami na niyang dilig, oh. Nagsitumbaan na rin itong aking ano, marigold. Yung mga bees, for sure, nasa loob na yan. Hindi sila makakalabas pag maulan. May nakikita akong hinog na papaya, oh. Ayun. Itong papaya ko, napansin ko, hindi naman siya kinakain ng possum dito. Ayaw niya yata ng papaya kasi hindi naman niya kinakain itong mga nahinog ko na papaya. At nadiligan na rin itong garden ko dito na napabayaan, no? Oh, ang laki na nitong patola dito, ah. Magulang na yata ito. At medyo naipon yung ano, tubig dito. Ayan, so kailangan hindi magtagal ito. Kung hindi, mabubulok itong mga dwarf papaya. Kasi ayaw nilang mababad sa tubig ng matagal. At ito naman ang happy-happy na mga plants. Itong mga house plants or mga tropical ornamental plants. Gustong-gusto nila ang ulan. Tingnan nyo, oh, napuno na ng tubig ito. So, kailangan ay alisin ko yung mga naipon ng tubig. Gaya nito. So, later, tatanggalin ko yan. Kasi hindi pa tapos ang ulan. Pero happy-happy na itong aking Thai Constellation. Ayan o, ang daming nababad na sa tubig. Pero gumaganda na yung kanilang tubo. Pati rin itong mayana. At hanggang dito na lang muna mga kahalaman. Hopefully ay hindi na tataas pa yung baha.